Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po ulit dito sa channel namin. Alas 11 na ng gabi ngayon. Kasasarado ko lang ng shop. Ito yung aming mga napamili kanina. Nagkakahalaga siya ng 5,148. Ayan, yung mga gagamitin ito doon sa bagong bahay. Ang binili ko yung mga wala lang doon. Meron din kaming pinggan doon kaso kaunti, kaya bumili pa ako ng 8 piraso. Eto, ayan o, yung malaking ano to, malaking mangkok, pwede siya sa microwave. Ang halaga niya ay 199 pesos. Ayan siya. Pwede siya sa microwave. Bumili ako niya ng dalawa. Ito yung isa niyan. Ayan. Tapos, ito yung maliliit na mangkok. Parehas din siya. Parehas din ang design niya. 4 na piraso siya. Ang halaga niya ay 299 pesos. Ayan o. 4 na piraso. Bumili pa rin ako ng 4 kasi pag may ganyan may bisita, diba? Dahil magpapasko nga, baka mamaya may bisita tayo, kaya bumili na ako. Hindi pa talaga tapos yung bahay na yun. Pero sigurado ako na ngayong 2024 ay tatapusin na yun. Kailangan na matapos yun ngayong 2024 kasi si Rhea mag-medicine na siya. Last semester na nila Rhea yung itong semester na ito. Kaya kailangan matapos na yun dahil mahal na ang tuition ni Rhea. At ito yung pinggan, 4 na piraso. Pare-parehas ang design niya. Gusto ko kasi yung puti, maganda siya tingnan. Yung makulay, parang pag luma na siya, parang dumihin siya. Ang ano kasi, ito kasi na puti, madali siyang paputiin. Ayan.
Apat na piraso din siya. Dapat ang bibilhin ko nito, 12 piraso, kaso ito na lang ang natira na dalawang box. Kaya dalawang box lang yung ano ko, nabili ko nito. Ay. Ito, dalawang box. Ito yung isang box nito. Tapos, bumili ako ng pitsil. Ayan, magkano to? Ang presyo nito ay 829. Ang mahal, 829 ang presyo nito. Ang laman niya ay 2 liters. Dalawa yung binili ko nito. Ang isa, yung kulay ay gray. Gray ito. Tapos, bumili ako ng placemat. Si Rhea ang pumili nito kasi yung napili ko, pangit daw ang tingnan. Pangit tingnan, may pagka-brown yun. Ito, maganda. Maganda daw. Kaya, bumili ako ng walong piraso, dalawang ganito kasi yung laman ng isang ganito ay apat na piraso. Bumili ako ng walong piraso kasi animan yung lamisa na yon. Ayan, kaya bumili ako ng dalawa. Ang halaga niya ay, magkano to? 269. 269. Tapos bumili ako ng ito. Wala kasi akong makitang maliit na ganito ang design. Kaya, ito na lang yung binili ko. Naka, ano siya, binalot siya ng, ano ka na ito, papel para hindi siya mabasag. Kaya ibabalik ulit natin. Ayan, apat na piraso lang to kasi pag ganyan na sausawan ba, yung mga patis-patis, ayan dito. Kaya apat na piraso lang. Wala kasing ganito kaliit na nakita ako na ganito yung design. Pero puti din ito. Ayan.
Tapos, siyempre, meron na kaming mga kutsara doon at saka tinidor. Bumili ako ng malaking kutsara para serving spoon. Ayan. Dalawa lang yung binili ko. Ang isa nito ay 159 pesos. 159. Tapos, bumili ako ng yung mantel sa lamesa kasi gusto ko, bago ko tanggalin yung plastic doon, lagyan ko siya ng mantel dahil ganyan minsan pag ano ka neto kumakain, minsan natatapon ang tubig. Ayaw ko nang nababasa yung lamisa. Kasi minsan pag na tumulo yung tubig, umaano siya eh, sumusuot siya sa may glass ng lamisa. Kaya yung ano, yung gilid ng lamisa nababasa siya. Minsan nai-stuck yung basa sa gilid ng lamisa. Kaya eto ang binili ko, yung clear lang siya para nakikita yung design ng lamisa. Mura lang naman to, ang halaga nito ay 129 pesos. Animan ito. Rectangle. Tapos, ito kasi mahilig ako talaga magtadtad. Ayan, cutting board. 189 pesos ang bili namin. Yung unang napili ni Rhea, malaki siya, tapos mahal siya, 700 plus. Pero maganda rin naman yun. Ito yung pinili ko, susubukan ko ito. Tapos, ito na lang yung natira. Ayan. Yung tong, bumili rin kami. Ang presyo nito ay 109 pesos. Ayan. Pare-pareha sila, pare-pareha sila tatak. Tapos ito, yung para sa spaghetti, para sa pansit. Ayan. Ang presyo nito ay 129. Tapos, ito din. Ang presyo din nito ay 129 pesos.
Tapos, ito, pag meron tayong mga sabaw-sabaw, sopas, o kaya naglalaga tayo. Ayan. Ganon din ang presyo nito, 129 pesos. Tapos, ito, ganon din ang presyo nito, 129 pesos. Ito lang ang medyo mahal siya. Yung ano, spatula. Ang presyo niya ay 149. Alam nyo, nagsisi nga ako na bumili ako nito, nakalimutan ko. Meron pala kaming ganito na isang set, tapos meron pang lagayan siya. Kaso, nabayaran na namin, di na namin ibalik. Kaya sabi ko kay Rhea, okay. Tapos okay na lang kasi wala naman kaming magagawa eh. Kumpleto din yun, yung ano, yung ganito. Meron pa siyang lagayan. Binili yun dati ni ano, ni Nels. Ayan, yan lang ang aming mga binili kanina. Tapos, yung mga personal na gamit lang. Basta ito, nagkakahalaga ito ng mahigit 5,000. Ayan po. Kaya sa inyo na mga nanonood ng video ko, sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po.